Dahan-dahan, idol. Tingnan mo. Ano?
Yun, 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 yun.
Ay! Ano?
Yun, meron, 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 meron.
Meron, meron, meron! Wow!
Meron, meron, meron.
Meron na naman daw. Ayun, sabi ko sa'yo, eh, maganda dito sa ano.
Meron, meron.
Natrap siguro sila, ano. Ayun, oh. Ay, sa tubigan. Wow. Ah, saan, saan, saan?
Ayun, ayun, ayun,
Niloloko mo naman ata ako eh. Ay, meron, meron, meron nga. Meron nga.
ayun.
Hindi siya nanloloko. Ay, talagang, ay, kala ko, nagulat ako. <laughs> Akala ko alimango yun.
<laughs> Pabira yung ano.
Ay,
Ay, ay, ano, ano, ano.
ay, meron niya. Ay, <laughs> ang laki.
Woohoo! Woohoo! Laki, laki!
Wow.
Laki, idol!
Woo!
Woohoo!
Ang laki, dandan, idol.
Ayan.
Dandan, masipit ka niyan.
Yan. Ayun.
Masipit ka niyan.
Dito, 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 dito.
Oo, oh, sana. Ang bilis, oh, ang bilis, idol.
Oh.
Oh, ang bilis, ang bilis.
Woohoo! Woohoo!
Uy, uy.
Woohoo!
Wow.
Laki, laki!
Ang laki.
Oy!
Wow.
Oh! Oh!
Tingnan mo kung babae o lalaki daw.
Oh! Uy!
Uy, wow.
Tapang, tapang, ay!
Ay, ang tapang. Dahan-dahan, idol, masipit ka. Di bale, may ano ka naman eh.
Kasa!
Ha?
Malakas!
Malakas?
Dito, dito.
Saan, saan na? Ayan na, ayan na.
Ayan.
Dahan-dahan mo. Yung ano, yung likod niya, likod niya.
Uy!
Eh, lumalaban, lumalaban, lumalaban.
Ayan. Takot.
<laughs> Wow.
Oh, oh, okay.
Lumalaban, idol.
Yan, yan, yan.
Yan, dahan-dahan, idol. Yun. Two points.
Ah.
Two men down. Yun.
Yan.
Hugasan mo muna, idol, para ano.
Yan mga idol, oh.
Yun, tayo dagdag natin doon sa ano.
Napaganda. Pulang-pula yung ano, kulay niya mga idol, oh.
Wow. Lalaki yata yun, no?
Yan, babae, idol.
Babae? Ay. Puro babae ah.
Asawa yan, ganyan.
May asawa yan sigurado. <clears throat> Lagay mo dyan sa lagayan natin, idol. Yun, dito lang sa ano, sa windmill, mga idol. Buti hindi na tayo naunahan yung mga ano, mga Indonesian, no?
Yan, oh, dalawa na po.
Mga kumukuha, hindi sila mapadpad dito.
Yan, dalawa. Wala po tayo pantali mga idol eh.
Pero wag mo nang tayo talian, lagay mo lang dyan, idol, para ano. Dagdag natin dun sa yun, shoutout sa ano natin na, yung mga viewers natin diyan, mga idol, yun.
Ay, ay, may isa pa, may isa pa.
Ano, meron ba?
Ito, ito, ito.
Ay, may asawa yun sabi ko.
Yan, yan, yan. Yan, ah.
Wow.
Mga idol, oh.
Sige, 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 idol. Dandan lang. Dandan lang.
Yan, oh.
Ano?
Oh!
Ay!
Oh!
Ay, may asawa nga.
Oh! Uy, malaki-laki to.
Oh! Allah! Ang laki!
Yan, yan.
Wow! Hey!
Oh! Oh!
Panalo!
Oh!
Wow!
Oh! Oh!
Ayun, oh.
Yan, yan, yan.
Uy.
Oh! Yan eh.
Grabe.
Yan, tamat. Ay, tanggal yung bira.
Uy, natanggal yung ano. Natanggal yung sipit.
Bali, ulam.
Bali, bali. Ulam naman natin yan eh. Yun. Grabe.
Laki-laki yan.
Oh!
<laughs> Lalaki, lalaki na yan.
Grabe.
Lalaki siguro yan.
Oh!
Oh, lalaki. Lalaki daw, idol.
Grabe mga idol. Yan na yung sipit niya, oh.
Kasawa nga. Kaya nga, naipit oh.
Yung isang <laughs> sipit.
Grabe oh. Dahil oh.
Naipit.
Tatlo na.
Yan, grabe mga idol, oh.
Tatlo na.
Sobrang dami nito.
Makakarami tayo dito. Baka makakuha tayo ng 10. Baba na.
Tatlo na, oh. Yan, oh.
Dalawang babae, isang lalaki.
Tama na natin kung ano.
Ay, mag-asawa siguro yun, idol.
Makasawa siguro yun.
Oo.
Tatlo na mga idol.
Yan. Kasawa pala yun. Kaya pala, dahil mga similya dito, mga idol, no?
Grabe.
Tingnan mo, tingnan mo. Baka meron dyan, ha?
Wow.
Baka unahan tayo dito. Butas.
Wala, wala, wala.
Ano eh.
Ano, meron ba dyan, idol? Tignan mo. Tusukin mo lang. Malay mo, meron tayong matsambahan dyan. Minsan sa mga ganyan sila na nakatago, idol. Tignan mo, baka bigla kang maano dyan. Masipit. Talas pa man din ang sipit ni mga idol.
Yan mga idol oh.
Yung kahoy nga pinutol niya kanina eh. Ano, idol? Lalim ah!
Ah, lalim mo.
Alo!
Oh.
Ang lalim, idol!
Ah.
Dahan-dahan, idol, baka maiba yung makapa mo dyan. Ay, alo. Binabahayan na talaga ng mga ano dyan. Ha? Meron ba?
Walang laman.
Wala, wala.
Walang laman sa ilalim.
Talagang kinapa mo na dun sa kaila-ilaliman ah.
Oo, pinasok ko lang eh.
Ano, idol? Ito, ano kaya to? Idol, ano kaya yan? Parang shape, ano?
Check, check.
Ayan oh.
Dito?
Oo. Ay, hindi. Namahayan lang sila, no? Namahayan lang siguro nila.
Dito kaya.
Tingnan mo dyan, baka meron din dyan, idol. Mga ganito yung ano eh. Binabahayan ng mga alimango eh. Ay, ay!
Eh, meron, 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 meron.
Parang gumalaw ah, gumalaw, gumalaw! Wow!
Ayun, ayun, ayun.
Alo, alo! Tingnan mo, ha?
Eh, meron yun eh.
Siguraduhin mo ano, hindi makatakas, idol.
Meron yun eh.
Ha?
May naramdaman ko.
Meramdaman ka ba?
Oo, parang kinakagat yung ano.
Alo, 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 ang laki. Sigurado malaki na naman yan. Dahan-dahan, idol. Dahan-dahan.
Ayun, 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 woo, woo, ayun, woo, ano, ano, oh, woo,
Ay! Alo, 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 meron nga! Wow! Woo! Wow, ang laki! Meron nga! Ah, swerte! Wow!
ah, eh, eh,
Ah, dahan-dahan na yun, may similya siya, anak niya siguro yun. Pinagtatanggol niya yung nanay niya. Alo, alo, alo.
eh,
<laughs> Ah, grabe. Ang laki.
saan yun? Wala.
Saan na? Nawala na ata. May butas dyan na malaki. Baka pumasok na sa loob.
Bihira.
Ha?
Wala.
Nawala na. Ala, sayang yun.
Eh, dito.
Ha?
Dito na.
<clears throat> Tingnan mo, idol.
Bilis ah.
Mahirap na. Baka mamaya maano ka dyan. Masipit ka, ano?
Malalim kasi.
Ha?
Malalim.
Saan na yun? Dahan-dahan, bigla. <laughs> Lalala. Ayan. Ayan na. Meron ba? May nararamdaman ka, idol?
Ayun, ayun, gumagalaw.
Alo, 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 meron niya, meron niya.
Woo!
Alo, alo. <laughs> Ay, dahan-dahan, idol. Dahan-dahan, dahan-dahan.
Woo!
Yan na eh.
Woo!
Lagay mo sa ano para hindi siya makasiksik sa loob.
Yan ah.
Ayun, laki.
Idol oh. Oh, tapang oh.
Laki pa rin, no. Ay, tapang, oh. Oh.
Eh.
Alo. Tapang.
Oh.
Atapang na ano.
Ah.
Ayun, oh.
Yan, hindi mapawak.
Ay, grabe. Wow, swerte. Swerte.
Yan mga idol, huli.
Ayan, sa amin ka na. Grabe. Dahan-dahan, idol.
Huli oh.
Ay, solid.
Grabe oh. Walang pula mga idol.
Kaya nga.
Ah.
Solid sa laki, idol, no.
Grabe.